Sa bawat paglalakbay ng tao, ay meron daw iba't ibang dahilan. Yung iba gustong maging masaya, gustong manahimik, at yung iba merong gustong matutunan sa buhay. Ikaw, anong dahilan mo? Sa episode na ito ay masasaksihan natin ang ganda ng umaga dito sa Cotomines, Zambales. At pagkatapos dito sa Cotomines ay pupunta na tayo ng Mapanuepe Lake sa San Marcelino, dito pa rin sa lalawigan ng Zambales.
Yo! Mga thirty minutes na lang mga kuys, thirty to forty-five minutes, andun na tayo sa Mapanuepe. Galing ng bundok oh, may parang isang triangle dun oh.
Samahan niyo kaming muli ng aking mga kaibigan mula Cotomines papuntang Mapanuepe Lake, dito pa rin sa lalawigan ng Zambales. Isang payapa at magandang umaga sa inyong lahat. Ang sarap gumising sa ganitong lugar. Tahimik, pawang lagaslas lang ng tubig sa ilog at mga huni ng ibon ang iyong maririnig.
Good morning, guys. Ah, hindi ganun kahaba ang tulog natin pero ayos. Tingin ko sapat na yon sa isang buong araw. Ah, ngayon, hinintay na lang namin magbukas yung tindahan para makabili kami ng mga pwedeng almusalin. Tsaka ng kape. Pagkatapos mamaya magpe-prepare na kami para umalis. Hahabulin namin yung pagpunta doon sa Mapanuepe. So guys, dito kami sa harap ng ilog. Ayan. Kasama ko si Kuya Marlon. Tapos si Kuya Dong. Kagabi, medyo late na kami nakatulog. Kasi yung kasama namin dun sa kabila na, na tent, mga isang barkadahan din dyan sa likod. Mga nag-ingay kagabi. Di ba habang nasa tent lang, nag-uusap pa sila, di ba?
Hmm, tawanan.
Oo, tawanan.
Kaya medyo late na rin kami nakatulog kagabi dahil sa ingay nila.
Oo. Pagka kayo guys, magka-camping kayo ng ganito, huwag kayong gagawa ng ingay kasi yung mga taong pumupunta rito, pumunta para mag-relax, makakuha ng masarap na tulog. Diba? Tapos ang gagawin nyo rito, papatugtog kayo ng malakas na music, tapos magkukwento kayo ng napakalalakas. Huwag naman ganun. Dapat enjoy na lang natin yung gantong kagandang view. Yan o. Imbis na yung tubig sa ilog ang naririnig namin kagabi, ang naririnig namin yung ungulan ng mga lasing. Ang ganda-ganda ng lugar eh. Ang peaceful ng lugar. Diba? Tapos kayo, sa sobrang pag-i-enjoy nyo, sa sobrang pagsasaya nyo, nasisira nyo yung pagbabakasyon din at pagre-relax ng ibang tao. Kaya shoutout dun sa mga maingay sa camping. <laughs> Magbagong buhay na kayo. <laughs> Ayun pala, si Kuya Jerome oh. Nakita na rin namin. Andun pa kasi yung iba, natutulog pa doon.
Dalawa na lang ako kaya.
Uh, ay, si, sino pa ba? Ay, yun nga yung sinasabi ko.
Dalawa lang yan.
Grabe pa kay Kuya Marlon, pati na rin kay Kuya Jergens, pati sa amin lahat. Anim lang kasi kaming pumunta rito. Pero, yung, yung pakiramdam na, di ba?
<laughs> Kagabi pa. Parang kulang.
Oh, parang, parang ano eh, parang kulang.
Kulang. Wala si Kito eh.
Anim lang tayo, pero may hinahanap pa tayo na, na isa pang kasama.
Oo. May <laughs> alagi.
Di ba? Tinitingnan ko, sabi ko, uy, sabi ko, si Kevin, asan na kaya yung kasama niya? Ay, si Kevin lang pala mag-isa. Mga gano'n, no?
Meron kasi kaming kuya na laging gumagabay sa amin, sa aming mga ride at sa aming mga adventure sa mga lugar na aming pinupuntahan. Siya si Kuya Glenn. Sigurado pagkasama namin siya ay lalong magiging masaya ang adventure namin. Sa ngayon kasi may sakit siya at patuloy na nagpapagaling. Minsan dahil sa sobrang sipag at dami ng gampanin ay hindi na kinakaya ng kanyang isipan.
Ay. Pupunta ako ng Cotomines, Zambales. Na Kuya Mike, kay Kuys Mike Adventure. Ay. Ay, ang init naman. Ay. Ay. Lalayo pala. Sige na, tutulog muna ako sa daan. Sakit ng ulo ko.
Sa aming Kuya Glenn, pagaling po kayo. Alam ko, sa mga susunod na biyahe ay muli ka naming makakasama. O eto, sa umagang ito, kumukuha sila ng mangga. Eto na yung mga nadali, oh.
Umagang umaga, kaso agad ang hanap ah.
Lalaki, oh. Ayun pa. Oh. Eto si Kiko Matching, oh. Oh.
Ayan o. Ang taga-bundok, ay taga-bundok. Ayun o. Magaling umakyat ng puno, magaling pa lumangoy.
Lon, kala ko ano yan, mangga. Ba't parang santol yung nakikita ko?
Santol. Siniguelas?
Ha?
Siniguelas.
Rambutan yata yan, eh. Luto muna kami ng breakfast namin.
Ano kuya?
Ito si O G Beam, salamat sa kanya at kay Jerome, bumili.
Ang layo dong.
Layo, kung tinuloy natin.
Wala kasing tindahan dito.
Hindi, sa bagay, sakto lang.
<laughs> Sarado pa yung tindahan doon.
Kumbaga, nakapagod kasi ano.
Malahati na tayo.
Kaya lumabas sila para
Wala pa.
Ay, wala pa. Ang dilim kasi, kaya hindi ayoko.
meron kaming maalmusal. Hello guys! Halos paalis na tayo dito sa Cotomines. Didikit lang tayo ng sticker katunayang nakapunta na tayo dito kasama ng ating mga kaibigan. Ito rin sinuting yung pelikula ni Gerald Anderson tsaka ni Pia Wurtzbach, di ba? Ano, Happy Sunshine Camp. Dati, doon nagdidikit ng sticker. Doon, oh. Doon, pakita mo yung voice. Yan. Doon sa Welcome to Happy Sunshine Camp. Ngayon, meron na dito na dikita ng sticker. Ah! At pagkatapos ng konting kwentuhan at pagkuha ng mangga nila Kuya Marlon, ay nag-breakfast na nga kami.
Tahanan ng walang anumang aksidente masasag sa pangalan po ni Jesus na ating dakilang tagapagligtas. Sana aksidente yan, pre. Ako na, ako na bahala doon.
Let's eat!
Pansit!
Let's eat!
Men, dito ka ng kanin.
Yes, eat!
Papapano ko to.
Shout out Kuya Glenn! Shout out Raymart!
Mga rong yagba!
Shout out sa mga rongko!
Oh.
Camping rice na camping rice to ah.
Pagkatapos namin kumain ay nag-swimming kami kahit sandali bago kami umalis.
Sa pangalan po ni Jesus na dakila at aming tagapagligtas.
At pagkatapos, maya-maya nga ay umalis na kami.
Amen.
Amen.
Alright guys! Let's go to Mapanuepe, Zambales. Woohoo! Limang motor pa rin tayo. Nasa unahan natin si Kuya Jer James. Parang may bumubusina. Ah, sa harap ba yun? Oo nga no. Gusto mauna nung sasakyan.
Emergency ata to.
Ah, emergency ata yan eh. Huwag mong overtakean dong. Emergency ba? Nakita mo sa bintana? Tulungan mo. Busina mo na rin. Hmm. Hindi, hindi siguro napapansin. Ayun guys, pagka kayo rin nagra-ride kayo, pagka naririnig nyong may bumubusina ng ganon na hindi pangkaraniwan yung busina, baka emergency. Ah, tatabi tayo para paunahin natin sila. Katulad nun kanina, tinulungan na namin yung L three kasi hindi napapansin ng S U V yung busina. Siguro kasi mahina lang yung busina ng L three eh. Ngayon, nung bumusina kami, napansin na nung S U V, tumabi na rin at pinaraan yung L three. Parang idadalhin yata yung ano, kasama nila sa hospital.
Ang astig.
Motocross.
Motocross.
Saan tayo, Kuys?
Ito, nadaanan natin ito kanina.
Oh, ayun, may motocross doon guys, oh. Nadaanan namin to nung pumunta kami ng Cotomines.
Pero wala naglalaro.
Oo, pero hindi pa nag-start ngayon, oh. Ayun, oh. May nagmo-motocross. Ayan, oh. Motocross Challenge twenty twenty-five.
Basic lang sa kanila yung ano, Cotomines na ano, rap
Oo, dapat ganyan talaga yung motor dun sa Cotomines. Di ba? Yun! Mga thirty minutes na lang mga kuys. thirty to forty-five minutes, andun na tayo sa Mapanuepe. I-meet na natin dito yung tour guide na nakausap namin. Kinontak na namin yon bago pa lang kami umalis dun sa Cotomines. At nakaredy na siya. Kikitain na muna namin. Pagkatapos mamimili kami ng ilang mga pagkain na pwede naming lutuin dun sa Mapanuepe. Kasi dun na rin kami magmemerienda at saka magdi-dinner. Tapos konting pahinga lang, e-enjoyin lang natin yung view para makapag-drone din tayo doon kasama po ng aming mga kaibigan. Welcome, San Marcelino. Oh, dito na tayo guys sa San Marcelino. Sa mga pupunta rin dito ng Mapanuepe, uh, we suggest na kumuha rin kayo ng tour guide. Kasi kapag uh, kayo lang yung pumunta doon sa Mapanuepe, baka maligaw kayo doon sa daan. Sinasuggest na rin namin ang kunin yung tour guide, yung papunta tsaka pabalik. Kasi baka pagka nakapunta na kayo, sasabihin ninyo, kaya nyo nang lumabas doon sa Mapanuepe. Nakakalito pa rin yung daan.
Hindi yata na mga kuya.
Oo, hindi na mamapa. Kasi baka sabihin ng iba, nag-Google Map naman daw always. Hindi siya lumalabas sa Waze tsaka sa Google eh. Kaya we suggest na kumuha kayo ng tour guide. Pagkatapos, pagka meron kayo nakausap na tour guide, ah, itanong nyo na rin, baka pwedeng tulungan niya na kayo magbayad ng environmental fee tsaka ng entrance para tuloy-tuloy na kayo dun sa Mapanuepe.
Bakit na ako ano?
Oo, may package na. Tapos, kung gusto nyong kumuha ng cottage, meron din naman doon. Parang ang pagkakatanda ko ay five hundred. May table na yun, upuan, tsaka uh, may bubong na yung cottage. Tapos dun sa bawat paligid dun sa Mapanuepe, merong mga gripo tsaka lababo. Tapos nasa isang side lang yung C R. Mamaya papakita namin sa inyo ano yung aabutan namin dun sa Mapanuepe. Guys, andito na pala tayo sa pamilihang bayan ng San Marcelino. Nagpark muna kami ng mga motor namin para bumili na ng pwede naming lutuin dun sa Mapanuepe.
Lahat ng mga kailangan namin, bibili na namin dito. Tsaka pagkatapos, doon na namin imimit yung aming tour guide. Kuya, ano lulutuin natin? Adobo na lang.
Kayo.
Adobong liempo.
Okay. Di ako, kayo na magluluto pag adobo, di ako marunong nun.
Ako, marunong ako. Ako na lang.
Pero ano na, oh, pineapple. Pineapple na lang. Wow naman! Wow! Wow!
Ang dami mo namang gusto.
Unggoy! Barinig kita sa mukha eh!
Wala nga tayo parikado eh. Sige, asukal. Madam, may liempo po kayo?
Ay, wala na akong liempo pag ganitong oras na.
Ay, wala na po.
It's pork chop na lang.
Mga ganito na lang po.
May naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan.
Wala na daw, Kuys.
Wala.
Wala na daw liempo pag ganito oras.
Hanap na mo lang muna tayo doon. Baka meron pa doon sa kabila. Baka meron pa doon.
Ito, lempo.
Eto. Si ate naman, para lang makabenta eh.
Matik.
Po, liempo.
Eh?
Kano yung liempo, te?
three ninety po, isang kilo.
three ninety isang kilo.
three ninety.
Isang kilo.
Isang kilo. Eto. Ate, pang adobo na sibuyas tsaka bawang. May tinda po kayong butane?
Meron po.
Isa lang po. Okay na. Tara. Ayun guys, nakabili na tayo ng ating mga lulutuin sa Mapanuepe. Ang kulang na lang natin, yelo. Pupuntahan na natin yung tour guide natin. Hanapin lang namin yung mga kasama namin. Update namin kayo maya maya. Alright, let's go, let's go. Ganda ng view guys. Kaya nakikita niyo ano. Ganda ng mga bundok. Kung di ako nagkakamali, yan yung mga dinaanan dati ng lahar. Yan. Talagang malapit na tayo dun sa Mapanuepe. Parang mula dito, yung pinag-i-stayan ng tour guide namin, mga ten minutes na lang siguro. Nag-on lang ulit ako ng camera kasi ang ganda ng view. Ngayon lang din kasi kami nakapunta rito. Pero si Haynes, tong isa naming kaibigan, dalawang beses, tatlong <laughs> beses na yata to nagmamapanuepe. Binibilisan lang namin kasi sayang naman eh. Ah, para makapag drone shot din tayo, mapakita ko sa inyo yung ganda ng view dun sa Mapanuepe. Sigurado maganda doon. Dito pa nga lang ganda na eh. Hindi nga lang din ganun kaganda yung kalsada dito, pero mas okay naman to kesa doon sa two hours na rough road sa papuntang Cotomines. Ayan, may araw pa naman guys. Kaya posible pang makapag-drone tayo.
Sana, sana, sana abutan natin yung ano, yung sunset, di ba? Para sama-sama nating makita yung ganda ng Mapanuepe. Galing ng bundok, oh. May parang isang triangle doon, oh. Wow! Ganda! Ang ganda ng Pilipinas. Sa mga pupunta rito ng mga magmomotor guys, konting ingat lang dito kasi mabuhangin na dito, baka mag-slide kayo. Lalong-lalo na pag pumunta kayo dito na uh, umuulan, syempre basa yung kalsada, baka madulas kayo. Ayos yung adventure natin dito papuntang Mapanuepe. Halos nagdidikit na rin yung ulap doon, oh, tsaka bundok. Di ba? Nakikita nyo ba guys? Wow, ang ganda! Sabi twenty minutes, parang kanina pa kami. Ayan, oh. Lake Mapanuepe, Accredited Trail Guide Inquiry here. Isa na. May ecotourism fee na thirty pesos.
Sir, may contact kayo, sir?
Yung kay ano po,
Ricky, sir? Ah, ako po yung magagad.
Ayun. Kuya, kayo po yung tour guide po namin. Sige po.
ano to?
Kuya, sa'yo na kami magbabayad lahat.
Aba, ilang motor kayo, sir?
Kasi, ah, uh, lima? Lima po.
At hindi nga namin akalain na meron kaming mga tumpok na lahar o mga buhangin na madadaanan.
Ah, dahan-dahan lang tayo.
Dahan-dahan lang kayo, pre. Huwag kayo magmadali. Kaya doon ka sa gilid dumaan.
Ha?
Sa gilid ka dumaan.
Mahirap pala rito.
Sige, dahan-dahan.
Ah. Ah. Baka sumemplang tayo dito, kuys. <laughs> Hindi ko ina-expect yung ganito.
Diba? Dahan-dahan lang.
Lalim ng buhangin dun eh.
Ito mo lang yung paa mo kuya, para red.
Kaya nga, oo. Hindi, una nagtaka ako. Sabi ko, bakit parang nag-slide si Kevin? Yung pala, malalim yung buhangin. Parang ganito, oh. Nako guys, pag pupunta kayo dito, tapos uh, nakamotor kayo, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang. Sige, tuloy, tuloy.
Hens, tinatakot mo naman ako, Hens eh.
Sundan mo yung dinadaanan ng truck.
Sige. <laughs> Ito yung nakikita kong bundok eh.
Mo kaya sumasabit?
Ha?
iPhone yata yan.
Ah. Oo nga.
Eh, kagaya yung ganda oh.
Buti nakita nitong. Ayun pala si Kuya Jerome, si Kuya Kevin, tapos eto si Kuya Marlon na tumitigil. Ayan, dahan-dahan. Yan yung sinasabi ko sa inyo, ilalawit nyo yung dalawa nyong paa para kung sakali man tutumba kayo ay maitayo nyo yung sarili nyo. Oh. Dito na kami dumaan para mas maging okay. Adventure! Adventure!
Yan ang trip.
Ang ganda ng view, guys. Ang ganda, oh. Woo! Oh, yun daw guys ay ah, bahay ng mga Aeta na nakatira dito. Bundok, oh. Ganda. Ano yung mga umaakyat na yon? Ano yung tupa yon?
Oo, tupa.
Tupa?
Oo.
Guys, oh, tingnan nyo yung mga tupa umaakyat dun sa bundok, oh. Naka-record ba ba? Oh, ayun oh. Yung mga maliliit na yan, sana nakikita ninyo yung may puti itim yan, oh. Mga tupa umaakyat dun sa bundok. <laughs> Alright. Ayan, ito yung mga Aeta. Hello! Hello!
Ito na, ang pinakamalupit.
Grabe. Ang ganda dito, guys.
Tawid Diego.
Ngayon, mukhang tatawid yata tayo ng ilog. Dahan-dahan lang ha, Kevin ha. Dahan-dahan lang. To guys, tatawid tayo ng, ng ilog.
Pag.
Hindi, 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 hindi inabot. Nakataas yung bag mo, huwag ka mag-alala. Malapit na, malapit na. Ah, ah, ah. <laughs> Yun! Woo! Buti na lang! Nagmapanuepe tayo! Woo! Ayos ba, Kuya Kevin?
Mapaparods pa si Kevin!
Woo!
Tapos,
At sa pagkakataong to, sumobra na yata kami ng kulit. Ano man? Naput namuti yung paa mo ah!
At habang ini-enjoy nga namin ang view papuntang Mapanuepe, ay muntikan na nga kaming sumemplang.
Ang ganda dito, guys! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
si Warren. Huwag ka na magwanan.
Lon, sorry, sorry.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nabitawan lang, nabitawan.
Nabitawan na, nabitawan. Nakita nyo ba yun, guys? Huwag kayong mag-one hand dito, ha. Konting ingat. Masyado tayo nalilibang eh. Goods! Goods pa lahat! Alright, let's go, Mapanuepe! Let's go! Woohoo! Malapit na tayo. Malapit na. Ganda.
Oo, tama. Yan.
Parang New Zealand. Huh, lapit mo sa bundok, oh. Ano yan, mga pine tree yan?
Oo, kuya.
Ganda. Kaya ka pala hindi nagsasawang pumunta rito, Heinz.
Sobra show. Sobrang solid dito. Ayun oh, open yung kubo natin oh. Ayun oh.
Ayan, oh. Diyan na lang tayo. Magrerentahan din naman yan, di ba?
Saan yung lamesa? Ayun.
Ang ganda. Woo, ang ganda dito. Woo.
Oo, ito nga yun.
Ang ganda rito, guys.
Ito, kuya. Ito, anong phase to? Phase two.
Ganda.
Lagi kami dito na pwesto. Ayun yung tindahan na sinasabi ko.
Ganda, oh. Palipad na tayo.
Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand.
I know it hurts, it wasn't fair. It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.